Hello. Hi. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sa pangalan ng dakilang Panginoong Jesucristo, andito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan binibigyan ng buhay ang evangelio. Sa mga baguhan po, andito tayo, may kanya-kanyang mga hangarin na walang iba. Kumbaga ang sadya natin magpagamot, magpatulong. Pero ipapaliwanag ko lang po, ang karamang, karamdaman ng tao ay dalawang bahagi. Una, spiritual. Ikalawa, physical. Ngayon, talakayin muna natin yung physical. Sabi ng ating dakilang Panginoon, ang tao nabubuhay hindi sa tinapay lamang, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ipalagay natin sa pagkain. Kumakain tayo, pinapasok sa bibig, ninunguya, nilulunok, pasok sa tiyan. Kapag tayo'y, di ba may ginagawa tayo agahan, snack, tanghalian, merienda, hapunan, may midnight snack pa. Ilagay na lang natin sa tatlo. Agahan, tanghalian, hapunan. Pag na-miss mo yung agahan, ibig sabihin, magkakaroon ng problema ang iyong digestive system. Dahil, kinakailangan niyang lagyan dahil natulog ka ng gabi, matagal na panahon, inubos na yung laman ng tiyan, tapos hindi mo nilagyan sa umaga. Kaya, yun na yung pasma. Kaya nagkakaroon ng karamdamang pisikal. Lipas ng gutom, acid, at kung ano-ano pa nandyan sa ating katawan. Yun po yun, hindi nagaganap ng oras o takdang pagkain. Ngayon, sabi ng ating dakilang, hindi lamang sa tinapay, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, kinakailangan din natin pumunta sa mga simbahan para makinig ng evangelio. Ibig sabihin, tungkulin pala natin, napakainin naman ang ating espiritual na kalagayan sa makatuwid ang ating kaluluwa ng pagkain espiritual na walang iba ang tinapay ng buhay o salita ng Diyos. Kapag tinanggap natin yan, sabi niya, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo. Kaya kung masakit ang ulo mo, hindi naman siya konektado sa digestive system.
Marahil meron tayong kasalanan. Kaya kinakailangan natin makinig ng evangelio, magsisi, nang sa ganon, kapag naramdaman natin ang pinatawad, magaling na po tayo. Kasi po, karamdamang espiritual ang ginagamot dito. Yung physical, bunga pa rin yun ang pagkakasala kasi pinabayaan natin malipasan ng gutom. Alam na natin pagod tayo, maligo tayo. Kaya sa nagkakasala, meron talagang kaakibat yan na karamdaman. Kaya lumapit tayo sa Diyos, siya lang po ang dakilang manggagamot. Ngayon po, may sitas dito sa Lucas six thirty-seven hanggang forty-two. Sabi dito, at huwag kayong mangagsihatol at hindi kayo hahatulan. At huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan. Magpalaya kayo at kayo'y palalayain. Ano po ba ang paghatol? Ibig sabihin, in summary, pag sinabi kasi don't judge, ibig sabihin, naging hukom. Halimbawa, may nakita tayo isang tao na uh, magnanakaw. Huwag natin i-finalize na siya habang buhay na siyang magnanakaw. Huwag natin hatulan na magnanakaw na talaga siya. Ibig sabihin, meron pa dapat chance na magsisi at magbago ang tao. Halimbawa naman siya chismosa, o kung ano-ano pinagbabalibag na mga wala naman pinagbabasihan na mga kwento. Ibig sabihin, huwag natin siyang hatulan na gano'n na siya. Nasasabihin ng uso ngayon, Marites, hindi. May chance pa na magbago ang tao na yun. Sabi ng ating dakilang huwag tayong humatol. Ibig sabihin, kinakailangan natin ipanalangin na, na lang natin yung mga tao na nakikita natin mali ang ginagawa sa halip na hatulan. Sabi, huwag kayong magparusa. Na kumbaga, parang dahil yan, nagkasala ka, huwag kang kumain ngayon. Parang bagang, sa totoo lang, bumabalik po kasi yan. Sino naman ang magsasuffer? Halimbawa sa magulang. Dahil nagmatigas ang ulo ng anak, hindi mo na pakakainin, para disiplina. Ang totoo po niya, pag nagkasakit yan, magulang pa rin ang mahihirapan. E paano kung na-confine? Hindi ba sino magbabantay? Di magulang din. Kaya sabi, huwag kayong mga parusa. Sampu lang po yan. Sabi pa dito, Mangagpalaya kayo at kayo'y palalayain. Anong klaseng kalayaan ang ibibigay natin? Kinakailangan mas maigi yung libre tayo sa lahat. Na hindi tayo sinisiil ng sarili natin budhi, kundi malaya natin nagagawa, lalong-lalo na yung mga kabutihan sa kapwa. Sabi dito, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Ibig sabihin, anumang bagay na ginawa natin, na hawak natin at ibinigay natin sa kapwa, wala na tayong pakialam kung anong gawin niya. Antayin na, din, na lang natin yung tamang panahon din na meron din tayong tatanggapin. Sa ibang paraan. Ganun po yung, kaya, at kayo'y bibigyan. Meron namang ibang taong gagamitin yan para ikaw bigyan. May parang ganti. Pwede yung pagpapala, pwede ilayo ka sa, sa mga karamdaman. Bigay na po yun. Sabi nito, ah, ano ibibigay? At kayo'y bibigyan, takal na mabuti, tiktik, liglig at umaapaw ay ibibigay sa inyong kandong sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Ibig sabihin po pala, anumang bagay na ginawa natin sa kapwa, kung limitado lang yung bigay natin at hindi natin itinudo, ang biyaya na tatanggapin natin, ganun din. Kaya, kung ano ang panukat na ginamit natin, kung four kilo yan, o per sa liquid, kung M L yan, kung gaano man ang ginawa natin sa kapwa, babalik yan, sakto lang doon. Liligligin nga lang. Pero ang Diyos, gustong sa kakaliglig at umaapaw magbigay. Higit pa sa inaasahan natin. Kaya kung titingnan po natin dito, kinakailangan tayong maging mabuting tao sa ating kapwa. Sabi dito, sinabi man niya sa kanilang isang talinhaga, mangyayari baga umakay ang bulag sa bulag? Di ba sila mga bubulid kapwa sa hukay? Ano pong ibig sabihin ng bulag? Pag sinabing bulag, yung nakikita niya na, pero para siyang walang nakita. Napapansin niya na, pero parang wala siyang napansin. Saan ba yan? Sa sarili. Kaya kung titingnan natin dito, kapag ang sarili ang naging bulag, hindi po siya makakaakay ng isa pang hindi rin nakikita ang sarili niya. Dahil bulag na ang umakay sa bulag. Ibig sabihin, ang titingnan natin sarili, hindi yung kapwa. Kung tayo ba ay dilat o bulag. Kasi ang aakay dapat dilat. Pero kung nakapikit at bulag, ibig sabihin, hindi siya makakaakay ng kapwa rin bulag. Yun pong ibig sabihin niyan dito. Hindi higit ang alagad sa kanyang guro. Datapwat ang bawat isa, pagka naging sakdal ay naging katulad ng kanyang guro. Ibig sabihin, ganito po yan. Ang teacher, Habang buhay ang teacher. Ang estudyante, kapag naging sakdal yan, pwedeng kalibel lang ng teacher, pero hindi siya hihigit sa kanyang teacher. Halimbawa, nagturo tayo sa eskwelahan. Hindi ka makakarating, o halimbawa, ang isang teacher nagturo sa eskwelahan. Tatanawin ng utang na loob ng estudyante doon sa teacher dahil doon siya natuto. Kahit yung estudyante nag-success, naging abogado, o naging marinero, o kung ano man nakapunta sa ibang bansa. Kahit pa yan, mataas ang level, mataas ang sahod, kinakailangan pa rin mas mataas ang respeto sa teacher na doon siya ang galing. At doon siya natuto magbasa ng abakada at magkwenta dahil kung wala yun, ibig sabihin niyan, hindi ka makakaangat at hindi matututo. Kaya, kung titingnan po natin, sa level ng teacher, mataas siya. Pero yung tinuturuan, bagamat na-maximize niya na lahat, naganap niya na lahat, pero ka-level pa rin ng teacher. Ibig sabihin niya, hindi niya mauungusan yun. Hindi niya malala, malalag, malalaktawan ang pagiging teacher. Ibig sabihin niya, tinuturuan tayo na maging mapagpakumbaba, magtanaw ng utang na loob sa ating kapwa. Ganon din naman dito sa paglilingkod. Yung mga nauna dito, ipalagay natin mga teacher dahil sila ang nagtuturo. At tayo naman, darating naman tayo sa tamang kapanahunan. Hindi, sabi nga, hindi tayo mag-aapura. Halimbawa, merong purong ebanghelista. Siyempre, ang level ng ebanghelista, hanggang ebanghelista lang. Na-master naman yan, pero hindi niya hihigitan ang purong ebanghelista. Ganun po yun. Ano ba sabi dito? At bakit mo tinitingnan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid? Datapwat, hindi mo pinupuna ang dahilan na nasa iyong sariling mata. Ito po, palalawakin natin ang meaning nito. Tayo po, may personal na pangangatawan. Sabi nga, tingnan muna natin ang ating sarili sa salamin. Bago tayo magtuya, bago tayo magreklamo sa ginagawa ng ating kapwa, bago tayo magpansin sa ginagawa ng ating kapwa sa atin, unahin muna natin tingnan ang ating sarili. Bakit po? Umutot lang. Ang baho naman ng utot. Bakit ikaw hindi ka ba umuutot? Simple lang yan.
Naamoyan mo mabaho ang hininga ng kausap mo, bakit ikaw mabango, mabango din ba ang hininga mo? Ibig sabihin, kung ano ang meron tayo, huwag natin sasawayin o kaya tutuyain ang ating kapwa na meron din tayo. Nakatabi lang tayo sa pila, mabaho yung kilikili. Ang baho naman ng kilikili. Bakit ikaw mabango ba ang kilikili mo? Subukan mo hindi mag-deodorant. Kaya kung titingnan po natin dito, Biblia na ang nagsasabi na ituring natin ang kapwa, gaano man siya, mabaho man siya, marumi man siya, kapatid pa rin natin yan. Larawan niya ng Diyos, templo ng Diyos kabuhay. Sangkap ang pagkakatil, pagkakabuo niya. May kaluluwa din niya, may katawan, may espiritu. Kaya ipairal natin yung pag-ibig sa kapwa. Kaya yung kung nagpipintas sa kapwa, dapat hindi, hindi po natin yung ginagawa dahil Biblia na mismo nagsasabi na hindi pwede. At paano mo masasabi sa iyong kapatid, kapatid, pabayaan mong alisin ang puwing nasa iyong mata. Hindi mo makikita, nakikita ang tahilan na nasa iyong sariling mata. Ikaw na mapagpaimbabaw. Alisin mo muna ang tahilan nasa iyong sariling mata, kung magkagayon, makikita mong malinaw ang pag-alis ng puwing na nasa mata ng iyong kapatid. Totoo po. Paano mo makikita ang puwing na maliit, iyong tahilan mas malaki pa sa mata? Ibig sabihin niyan, kapag pinapansin yung gawain na hindi maganda ng kapwa at hindi ang sarili, ang tawag diyan, mapagpaimbabaw. Plastic. Kaya magpakatotoo tayo. Iparamdam natin sa kapwa yung pagtuturingan, pantay-pantay bilang magkakapatid. Ibig sabihin, kapag mabaho, dumistansya ka na lang, huwag ka na magsalita. Kasi, nagkakasala lang tayo. Humahatol tayo sa kapwa. Kasi, lahat naman tayo umaasa sa mga ginagamit. Kahit sabihin mong mabaho ang kilikili niyan, subukan mo rin hindi mag-ano, baka parehas, kung kapag parehas hindi naglagay ng deodorant, parehas ay mabaho. Subukan, subukan mo na hindi nakapaligo at hindi rin ka rin maligo. Parehas din ang amoy niya. Amoy walang ligo. Kaya ganun po, respetuhan lang sa kapwa. Tinuturuan tayo dito. Sabi dito, sapagkat walang mabuting tao, mabuting punong kahoy na nagbubunga ng masama. Totoo po. Kapag mabuti, mabuti rin ang bunga. Kapag masama, masama rin. At wala rin ang masamang punong kahoy na nagbubunga ng mabuti. Tama po. Kaya kung ano yung puno, siyang bunga. Ngayon, ilalagay natin ang ating sarili, tayo yung puno.
Halimbawa, dalawang tao. Ang sabi ng isa, siya masamang punong kahoy. Ang sabi ng isa, siya ay mabuting punong kahoy. Ang masamang punong kahoy, ang titingnan niya, yung pintas sa kapwa. Pero pansinin natin yung mga punong kahoy, may pakialam ba sila sa kapwa punong kahoy? Ang pagkakilala po nila, bunga. Observe natin, yung santol, gumawa ka rin ng bunga mo bilang isang santol. Ang mangga, magbunga ka rin ng sarili mong bunga. Pero hindi pwedeng pakialaman ng bunga ng santol kung kahit ng puno ng santol ang bunga ng mangga. Kung iyan ay hindi nahinog, o iyan ay hindi nakapamulaklak, hayaan natin. Ipaubaya natin lahat sa Diyos. Kaya nangyayari po kasi, ito ang kalaban natin, no? Isang maliit na bahagi ng katawan, dila, mabilis magbitaw ng salita kahit masakit. Dapat i-process muna natin sa utak bago tayo magsalita. Ano pa sabi nito? Sapagkat bawat punong kahoy ay nakikilala sa kanyang sariling bunga, sapagkat ang mga tao ay di nangakapuputi ng mga igos sa mga dawat at di nangakapuputi ng mga ubas sa mga tinikan. Kaya po kung titingnan natin, pakialaman lang natin ang sarili natin. Gumawa tayo ng kabutihan, hayaan natin yung mga ginagawa ng kapwa sa atin. Ang mahalaga lang, magkaroon, tinuturuan tayo dito magpigil. Ito po ang practice ng pagpipigil. Kaya kung halimbawa, kahinaan natin ang magpigil, practicein na natin ngayon. Papunta tayo na sa perfection. Halimbawa, sa isang araw, hindi ka nakakakontrol, nakakagawa ka ng twenty, bukas nineteen na lang. Hanggang sa unti-unti mo siyang napapractice hanggang sa maging perfecto na, na hindi ka na sumasagot o sumasabat sa mga usapan na hindi ka naman kasali. Katulad noon, ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabuting kayamanan ng kanyang puso. Bakit po? Sabi dito, at ang masamang tao ay kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan. Ay, lagpas na pala tayo. So, siguro hanggang dito na lang ang maibabahagi ko sa oras nito. Salamat po sa Diyos at magandang umaga po muli sa atin lahat.